Kaugnay ng mga kaganapan sa Commission on Elections, specifically ang paghahain ng mga Certificates of Candidacy ng mga tatakbo sa halalan twenty thirteen, makakapanayam namin si Director James Jimenez, spokesperson ng COMELEC. Magandang tanghali po, Director Jimenez. Ito po si Habiba.
Magandang tanghali po, Princess.
Okay, uh, Direk, gusto lang namin pong itanong, ang filing po ng C O C hanggang Biyernes. May chance po ba makakapagbigay kayo ng extension para dito?
Wala po, wala po tayong extension na ibibigay.
Mm-hmm.
Talagang strictly hanggang Biyernes, alas singko ng hapon po.
Mm-hmm. Okay po. Sa ngayon po, may estimated time na po ba kayo sa bilang ng mga opisyal na kandidato para sa twenty thirteen uh, midterm elections?
Medyo wala pa po, no?
Mm-hmm.
Ah, dito pa lang sa, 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 sa Senado, ah, nakapagtala na kami ng ah, siyam at ngayon kasalukuyang nagpaparehistro po yung isang, ah, isang koalisyon, yung una.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang alam pa lang po natin talaga yung dito sa Maynila. Yung ibang mga filing ay hindi pa po nakakapag-report. Baka mamayang hapon po.
Okay po. Ang filing po ng C O C ay nationwide. May pagkakaiba po ba ang procedure sa filing uh, dito sa Kamaynilaan, sa filing ng lalawig, sa iba't ibang lalawigan at sa iba't ibang bayan sa bansa?
Wala po, pareho-pareho ang proseso natin.
Mm-hmm.
Uh, siniguro natin ganyan para mas madaling turuan yung mga ah, politiko kung paano mag-file.
Mm-hmm.
Ma- ma- mabawasan natin yung tsansa ng pagkakamali, no? So, pare-pareho po ang proseso natin. Mag-fill up sila ng C O C personally at uh, isasubmit nila doon sa ating receiving officers, no? Yung pag-file nila, hindi kailangang personal. Pwedeng, ah, pwedeng, ah, through a representative at, ah, kailangan lamang na yung representante ay may dalang written authority na under oath. So, ganun lang po yung basic natin.
Ah, magandang hapon po, Director Jimenez. Si Kirby Cristobal po ito. Director, kamusta na po yung ah, ko- mga ah, satellite offices po natin sa iba't ibang lugar? Ah, meron po bang mga problemang na itatawag na po sa inyo sa unang araw po ng ah, pagbubukas ng filing po ng C O C?
So far, wala pa naman pong, ah, ano, untoward incidents and, ah, nagpapasalamat na kami na nagiging, ah, peaceful at, ah, orderly yung, ah, paggagawa ng ating filing of C O Cs.
Mm-hmm.
Um, but we're continuing, ah, with the monitoring po.
Sir, meron pa ba kayong mga plano o ilalatag pa pong mga um, kung ano pa po yung maaaring ah, qualifications para po sa mga nais pong mag-file ng C O C na mga tatakbo para po sa twenty thirteen mi- midterm elections po?
Wala po yung qualifications natin na sinusunod natin sa batas, no?
Mm.
Pero yung, uh, kung tinutukoy nyo naman ay yung rules ng filing, eh yun na po yung rules natin. Very simple lang. Ah, kailangan mag-file ng C O C na personally filled up at, ah, kapag hindi ka nagsama ng, ah, Certificate of Nomination and Acceptance, ikaw ay ituturing na independent candidate. Pwede pong mag-withdraw after filing, pero ang kapag nag-withdraw ka, hindi ka na pwedeng, ah, tumakbo sa kahit anong posisyon, taas, baba o sideways, wala na po. At, ah, yung substitutions, ang deadline po natin dyan ay December twenty-one. So, na-in-expect po natin na yung, ah, Talaan ng kandidato lalabas by the end of the year.
Uh, Director, ngayon nag-file na po ng kandidatura ang mga tatakbo. Ano pa po ang uh, mga panuntu uh, panuntunan na dapat nilang sundin para hindi po lumabag sa ating election laws?
Uh, dapat po by uh, the campaign period, uh, irendahan na nila yung kanilang mga paglalabas ng mga materials at, no?
Mm-hmm.
Dahil uh, pagdating po ng campaign period, Pebrero para sa mga national candidates at para sa mga local candidates, meron na tayong mga ipapatupad ng mga guidelines patungkol sa kung saan pwede maglagay ng uh, poster at kung gaano kalaki yung mga poster.
Mm-hmm. Kaya Director, may mga nagtatanong may mga nagtatanong po, no? Uh, yung mga iba't yung mga ibang mamamayan po na hindi pa po naka-register, no, para makaboto, meron pa po ba daw silang chance na makaregister pa?
Meron pa po, pero hindi po uh, makakapagparehistro from October one to October five.
Mm-hmm. Hanggang kailan po ito? Mm-hmm. Ah, okay po. Mm-hmm.
Suspendido po ang registration for the period of the filing of C O Cs.
Mm-hmm.
Magre-resume tayo Oktubre sais at tatakbo po ito hanggang uh, Oktubre thirty-one, no?
Mm-hmm.
October thirty-one. Kailangan po sila magtungo sa mga offices ng COMELEC kung saan in, uh, balak nilang bumoto sa syudad o munisipalidad kung saan sila naninirahan at uh, doon kailangan magpakita lamang ng valid I D.
Okay, uh, may mga iba't iba pong uh, dumalo na mga supporters po, no, na may mga tarpaulin. Hindi pa po uh, ito yung mga pina-fight ng mga E P A L at saka iba't ibang mga movement. Uh, ano po ang masasabi niyo rito?
Well, definitely, E P A L po yun.
Mm-hmm.
Katunayan, dumating nga dito yung mga ibang E P A L campaigners, no, at uh, kinausap sila ni Chairman.
Mm-hmm.
Si Chairman mismo nag, nag, uh, nagpakita ng, ng pagkadismaya doon sa dami ng poster, ng, ng mga banner, ng mga banda, ano-anong gimmick.
Mm-hmm.
Pero ang, ang sa atin naman dito, as long as hindi sila pumasok doon sa filing area, eh, pwede na siguro natin palagpasin.
Ah.
Wala naman tayong magagawa talaga at uh, dala ng, uh, ng uh, okasyon na talagang siyempre gustong uh, magpakilala, no, ng, ng uh, mga kandidato at ng kanilang mga supporter. So sa amin lang, hinihiling lang namin na rendahan lang ng konti at uh, hopefully matapos din po tayo kaagad.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong panahon, COMELEC Spokesperson James Jimenez.
Salamat po.